Hi guys! This is John and Joyce Vlog, and for today's video nga po, ito na naman ang another kaganapan ng mga alipin ng salapi. Sa parte nga pong ito guys ay meron pong tumawag dun sa account namin na Joyce Flowers. At order nga daw guys si Madam ng flower para po sa kanyang lola na mag eight years old birthday. At ito nga guys, nakikipag-sales talk na ako dito. Huy! Kinabukasan nga guys ay nag-uulan po dahil meron palang bagyo at nagdadalawang isip nga ako dito guys kung talaga pong itutuloy ko pa po yung order ni Madam. Sobrang lakas nga po dito ng ulan tapos sobrang lakas pa ng hangin, natatakot ako na baka maabutan kami ng baha sa daan. Kaya nga guys, kinausap ko nga po agad si Karangi kung itutuloy pa ba namin at sabi niya ituloy pa din namin daw yung order dahil aba ay sayang ang benta, ay minsan na nga lang makabenta. Kaya nga guys, sa parte nga pong ito ay ginaya ko na agad yung mga chocolate na request ni Madam at prepare ko na din itong mga artificial leaves at saka mga artificial na pang design para dun sa flowers. Ang request nga pala guys ni Madam ay round bouquet na merong hilaw na chocolate at saka tatlong sunflower. At sunod naman guys na prepare ko ay ito nga pong styro na gagamitin at pagtutusukan ng chocolate at ng sunflower. At nagsimula na nga ako guys na magtusok ng mga sunflower. Bale inuna ko lang po yung tatlong sunflower dyan sa pinakang gitna niyang styro. Tingnan nyo naman po, talagang napakaganda ng mga gawang sunflower. Talagang parang realistic siyang tingnan. Ang next ko nga po na inilagay ay itong mga chocolate at medyo nahirapan nga po ako sa parting ito. Nagpatulong nga po ako agad kay Karangi sa paggagawa niyan dahil nga po nahihirapan ako kung magpapantay ba itong pag-iikot ko. At tingnan nyo nga guys, para pong hindi pantay yung pagkakaikot, pero po pag nilagyan na yan ng cover ay hindi na po yan halata na ganyan dahil po maganda na din siyang tingnan. Next ko na po na inilagay itong mga artificial na design na ito at inilagay ko ito dito sa mga spaces para walang mga kita. Next naman guys ay syempre po nag-prepare na ako nitong mga cover. Bali po guys, itong mga cover na ito ay hinati ko lang sa gitna tapos hinati ko ulit sa gitna para pong ginawa kong half. Kapag guys nahati ko na po ng ganyan yan ay magpo-form naman po ako nitong triangle na kung saan ay kitang kita yung mga linings nitong cover. At nun nga pong natupi na namin lahat yan ay pinaikot lang po namin ito dito sa styro. Hindi lang nga po namin na videohan dahil po hindi pala namin na play yung phone nung naggagawa po kami. At tingnan nyo nga guys, ganito na po yung kinalabasan at nilagyan lang po namin yan ng twist wire para nga po mas maganda at mas matibay. Ito nga guys, nilagyan na din po agad namin yung mga natirang tinupi dito sa pinakang ilalim para po magsilbi na pinakang pambaba. Naglagay nga din po pala kami dito sa pinakang gitna nung parang net na ito, tapos sunod po ay nilagay na po agad namin yung ribbon na kulay gold para magmatch nga siya dun sa pinakang flower. Yung pinakang cover nga pala guys niyan ay ang kulay po ay parang medyo light yellow. And tada! Ito na nga guys yung kinalabasan po ng aming ginawang flower bouquet. Tingnan nyo naman guys, talaga nga pong napakaganda at napaka-elegant. Huy, kaya kayo, umorder na kayo. Mabuti na nga lang po nung pagkatapos namin gumawa ay tumigil na din po agad yung ulan. Pero syempre po kahit na wala nang masyadong ulan ay binalot pa din namin ito sa plastic para po maging safe at hindi mabasa. Syempre po baka umulan habang nasa daan kami. Bali nga guys, ang umorder nga po pala sa amin ay si Madam Cheryl Rianzares at taga Mabilog Casiligan po siya. At dito nga po pala kami dumaan sa pailahan dahil nga po para sa amin mas malapit pag dito.
At nung nasa panikihan na nga kami guys, ay nag-uunti-unti na din po lumakas ang ulan hanggang makarating po kami dito sa Mabilog Casiligan. Ang magre-receive nga pala guys nitong order ni Madam ay ang kanyang nanay, kaya nga po hinanap po agad namin siya dahil hindi po namin siya makontak. Tingnan niyo naman guys yung sitwasyon ng palayan dito sa Mabilog Casiligan. Sa parte nga pong ito ay may napagtanungan kami guys na dun nga daw po ang bahay ni Madam sa medyo duluhan, kaya nga po agad po kaming naghanap din ng ibang mapapagtanungan kung saan nga po pala yun. At ayun nga guys, nakita na din po agad namin yung pinakang bahay ni Madam, kaya nga po salamat po sa inyong pagtitiwala. And yun lamang guys for today's video. Salamat po sa inyong panonood.